Pwede rin po na atakihin ng diablo at ng kalaban yung career ng tao. Okay? Yung kanyang trabaho, yung kanyang pagiging empleyado, no? Na may mga pagkakataon, nagpapalipat-lipat ng trabaho kasi hindi nagiging masaya sa una, sa pangalawa, hindi rin nagiging masaya, hindi nagiging successful. Okay? Kaya nagkakaroon siya ng mga iba't ibang mga malalalim na problema dahil hindi niya makitaan ng sarili niya na may direksyon, lalo tigit sa kanyang trabaho, sa kanyang career, sa mga pinapasok niya na para sa kanya ay magbibigay sana ng kaluwagan sa kanyang buhay bilang empleyado, kaya lang hindi nagtatagumpay. Okay? Kaya yung career niya bumabagsak lagi at yun nga, nagkakaroon ng depression, no? So it's a form of extraordinary demonic activity also that the devil attacks one's career or work situation, kung tawagin. Okay? So health, finances, career, no, or work situation. Next, the devil can also attack our relationships. Yung ating pakikitungo sa ating mga magulang, sa mga kapatid, sa mga kaibigan, sa kasintahan, sa asawa, sa mga anak, at mga iba't ibang uri pa ng relasyon. Merong mga hindi pagkakaintindihan, may mga nag-aaway-away, merong hiwalayan, no? Kaya these things also bring depression to the person. At hanggang sa nalulungkot na lang siya kasi para bagang iniiwan siya ng lahat. Okay? Yung mga ganyang uri ng pag-atake ng diablo. At malungkot ito. Okay? Kasi minsan kahit na hindi ka tagumpay sa iyong business or your career, kahit na may sakit ka, minsan ang tinitira ay yung malalim na relasyon mo naman sa kapwa. Kaya mas masakit ang mga kaganapan, mas masakit ang nararamdaman. Kaya ikaw ngayon ay talagang pinanghihinaan ng loob. Okay? So, ayan po, no? Pwedeng atakihin ng demonyo yung ganyang uri ng aspeto ng ating buhay. So, apat na po yun, ano? So, ang kalusugan mo, your health, finances, your work situation or career, kung tawagin, your family and social relations, and panglima po ay yung physical assault. Okay, physical assault. Minsan, may mga pagkakataon na May mga pasa yung tao, di naman niya alam kung saan galing. May mga scratches siya sa kanyang likod o bahagi ng mga katawan na hindi naman niya alam kung bakit siya nagkaroon. Meron na mga iba, gaya ng mga karanasan ng mga ilang santo, no? Yung hinuhulog sa kama habang natutulog. Kaya ng mga, sabihin natin mga forces na hindi naman nakikita, naranasan to ng mga santo, gaya nila San Antonio Abad, okay? Si St. John Marie Vianney, no? Nakaranasan to mga ganito. Saint Teresa of Avila, and of course, Padre Pio. Saint Gemma Galgani also experienced that. Yung mga ganitong uri ng mga physical assaults. At yan ay bahagi ng tinatawag na oppression. Okay? One of the extraordinary demonic activities ng Diablo. So, yun natatandaan nyo, no? Oppression ay ang pag-atake ng Diablo sa panlabas na aspeto ng buhay ng tao. At nangyayari po ito, no? Siguro may mga ilan sa inyo nakaranas na nito o may kilala kayong may ganito mga pinagdadaanan. Kaya hindi po ito biro-biro. Kailangan nila ng panalangin, no? So, oppression. Tuloy tayo rin sa pangatlong uri ng extraordinary demonic activity. Ito mas malalim. Kung yung oppression, ang tinitira niya ay yung panlabas na aspeto ng tao, meron naman tayong tinatawag na obsession. Okay? So, oppression, obsession. Ano yung obsession? Sabi ni Paul Thigpen, I will take it from him, obsession refers to a more severe and relentless form of the struggle in the victim's, take note of this, interior life. So sa loob naman. So kung yung oppression labas, obsession loob. No? The inner torment, yung suffered while awake or in nightmares. So pwede po ang tao ay natutulog o gising at may mga tinatawag na inner torment. Nagkakaroon ng mga malalalim na bangungot, masasakit na mga panaginip na talagang magdudulot sa kanya ng pighati at kalungkutan pagkagising. Pero lalo na kung siya ay awake, no, o gising, meron siya mga disturbances sa kanyang isip, no, sa thoughts niya, na ito ay itinanim ng kalaban. Kaya masyado nag-iisip, which will sometimes lead to depression, frustration, a deep anxiety in the person. Okay? Kaya mas delikado po ito eh.
Kasi hindi na yung panlabas ang tinitira, kundi yung panloob na aspeto na ng buhay niya. And sometimes this includes visual and auditory hallucinations. So may mga nakikita na bagay na kung ano-ano na hindi naman nakikita ng ibang tao. May mga naririnig na kung ano, mga bulong sa kanyang sarili na hindi naman naririnig ng iba. Kung kaya may mga dikta sa kanyang sarili na, "Hoy, wala nang kwenta ang buhay mo." Mga ganyang uri, no? Kaya po, kadalasan po, ito ang mga pinagmumulan ng suicide. Kasi yung tao, ang dami na naririnig. Ang dami na nangyayari sa kanyang kaloob-looban. Nagkakahalo-halo na yung mga bagay sa utak niya. Ang tindi na ng opening niya, no, sa diablo. Kaya isang araw, natutulala, hindi na lumalaban hanggang sa ang tao ay magpakamatay. Kaya ho, delikado rin po yun. Kaya yung mga bata o sino man kilala nyo, kapag natutulala, aba, eh, i-check ninyo, hoy, ano iniisip mo? No? Kaya hindi ho dapat ginagawang joke yung mga depression. Because this is something real. At ito ay ginagamit ng diablo para siya makapasok sa tao, para ma-influence niya yung utak, para madiktahan niya ng mga bagay na kasinungalingan hanggang siya ay mawala na ng pag-asa sa buhay. So yun yung obsession. Mas malalim na form ng oppression kasi ang tinitira yung panloob na aspeto ng tao. And for both of this extraordinary demonic attack or activity, huwag kayong mag-alala. Any priest can help you, no? Kahit hindi po exorcist. Pwede po kayo lumapit sa inyong parish priest o sino mang kaibigan na pari ninyo para magpa-pray over, magpa-deliverance prayer, no? And of course, prayer will really help you a lot if you are experiencing any oppression and obsession. Sana po wag nating hayaan na humantong tayo sa mga ganitong uri ng demonic activity, no? At kung may mga signs pa lamang po, ay dapat po ay humihingi na kayo ng tulong. Mas nilalaliman na ang pagdarasal. Mas tawagin niyo na po ang ating mga santo, ang ating mga kinikilalang mga patron natin. At of course, siyempre, si San Jose, si Maria, at ang ating Panginoong Yesus. No? Kaya sa mga ganitong uri po ng mga karanasan, kailangan pa rin po ng tapang, lakas ng loob, at yung huwag mawala ng pag-asa.
Sapagkat syempre, alam natin, nakakampi natin ang Diyos sa lahat ng mga pagkakataon na ito. So be careful with these demonic activities, no? Sana ngayon alam ninyo at nababatid ninyo na, may ganun pala. Okay? May ganun pala. Nang sa gayon, magawa natin ng paraan, makagawa tayo ng mga hakbang para ang lahat ng ito ay malunasan. At syempre, gaya ng dati, pananampalataya sa Diyos. Kailangan lakasan natin ang ating loob. Kailangan magtiwala tayo sa Diyos at huwag tayo makikinig sa ano-anumang mga bulong na naririnig natin. Lagi lang natin pakinggan ang tinig ng Diyos na mababasa natin sa banal na kasulatan. So again, never fear. God is always here, no?